So what's up mga keepers, good morning yan. Pang dalawang araw na natin, syempre yan, mag pa tayo. Last ko na to na pag deworm sa ating mga balloon mollies yan. Sabi ni Bossing, yung tropa natin yan, medyo kontian daw natin yung tubig ganito. Kasi yung kahapon medyo madami. Kaya yan, medyo patapangin natin. Babad lang natin ng ten minutes. Uh, pakain natin sa mga isda natin kasi effective naman siya. Para yan, iwas tayo sa mga parasite, sa mga Camallanus worm. Yan lang kasi yung na-encounter natin sa balloon mollies, yan na Camallanus worm na yan. Ayan, dapat yung iwasan natin. Then yan dito, nalinisan na natin. Then linipat na natin yan, oh. Yan. Medyo yung iba, bumubuka na lang yung sa puwet nila. Pero yan, wala na. Goods na. Yan. Kaya pakainin lang natin to ng Koi King na may astig, yan, oh. Para mapatuloy silang gumaling. Yan. Yan. Babad lang natin ten minutes. Yan yung iba natin na mga dito, kahit mga walang parasite, pakainin natin para yan maging masigla sila, para hindi sila maawaan ng mga Camallanus worm. Yan. Babad lang natin ng ten minutes. Yan. Yan, oh. Green na green. Ito lang yung gamit natin dyan, oh. Kita nyo ba? Astig. Nabibili to sa patukaan ng manok. Kung bago ka pa lang sa video natin to, hindi mo pa napanood yung isang vlog natin kahapon. Yan. Astig. Ano. Kaya pala medyo namayat yung mga full gold natin, no? Pero yan, bilis na lang yan, makaka-, makaka-recover na yan. Ito nga, bumalik na agad. Yan. Diba wala na sila sa puwet? Yan, kita nyo ba? Wala na sila sa puwet yung mga Camallanus worm. Yan. One day lang, oh. Bilis lang makarecover. Yung Romac three kasi, nag-comment si Sir, Romac three daw gamitin. Naggumamit na ako noon, nag-try na ako. Kaso medyo malakas yun na Romac. Oras lang yun eh. Kapag nasobrahan sa oras, namamatay yung isda. Eto, babad lang natin yung pakain natin. Yan. Then, pakain natin sa mga isda natin. Yan. Wala naman. Hindi naman sila namamatay pag na pabayaan na lang natin dyan. Yan, mga isda natin. Pakainin lang natin itong, ito babad lang natin. Kasi yan, para maiwas sila sa mga parasite. Yan, goods na to. Pakain natin to dito. You know, food trip sila.
Pakain natin to. Yan. Pakainin lang natin. Yan o. Dito sa mga fry, medyo damihan natin dito kasi yan, medyo madami sila. Yan, medyo madami yan. Kaya dito. Pag medyo madami, madamihan din ng pakain natin, syempre. Para iwas sa Camallanus worm. Yan, dito, dito sinta. Kahit malinis yung tubig, di talaga naiiwasan ng Camallanus worm na yan. Yan. Dito. Last, last na natin tong deworm. Kasi goods na, goods na yan. Nakadalawang salang na tayo eh. Yan. Hanggang hapon na to, napakain natin. Yan o. Gustong gusto nila. Ah, bumalik na sa mga isda natin sa masigla. Lalakas na. Nung una, nung hindi natin to pinupurga, yan, medyo mahina sila, mga matatamlay. May mga parasite kasi sa mga katawan nila eh. Diyan sa full gold. Dito sa mga natin syempre sa marbles. Yan. Medyo madami doon kasi madaming isda doon eh. Itong natira, pang mamaya na hapon natin to. Bawal na to pabukasan. Yan, hanggang hapon lang to. Babad lang natin yan dyan para yan, makuha niya yung oh, kaya yan, sambagsak muna, kamalman. Kung nakaabot kayo sa video to, baka naman pa-like and share naman sa ating mga video. Thank you guys.